Hello po sa inyong lahat. So, ngayon lang po ulit ako makakapag-update about sa aking um, cancer journey. So, sa lahat po na nagtatanong kung ano na po yung kalagayan ko at nangangamusta. So, ngayon po is uh, every day na po akong maraming pain. Gawa nga po ng <clears throat> kung uh, yung mga friend ko sa F B na nakakita ng post ko is uh, dahil po sa pagkuha ng tubig sa aking baga. So, sabi ng oncologist ko, kaya daw may mga kirot akong nararamdaman dahil nga gawa ng meron pa daw natirang tubig sa aking lungs, pero magdi-drain daw ng kusa yon. So, ngayon, ayan, ang lagi kong kasama ang aking husband. So, <clears throat> uh, ngayon is blood test ko and uh, chemotherapy ko na rin. So, depende. Sana, uh, yun, pray lang na okay yung aking blood test para diretso na po ako ng chemotherapy. So, yung aking chemotherapy, sa mga hindi pa po nakakaalam, is every three weeks po siya. Uh, yun, marami na po akong uh, na-try na mga, kasi ang chemotherapy is iba-iba siyang klase. So, ayun, yung aking chemotherapy is every three weeks. Tapos, ang kanyang uh, side effect, isa sa side effect niya is hindi ka makakalbo. Tapos, uh, wala naman siya masyadong side effect, pero nandun pa rin yun, syempre. Uh, chemotherapy yan, malakas yung kanyang, um, malakas yung gamot. So, nakakaramdam pa rin po ako ng mga uh, panghihina. And, uh, yun nga po, sa mga nangangamusta sa akin at uh, mga nakarang uh, araw is hindi na po ako masyadong nakatutok sa F B dahil sa pinagdaraanan ko. Mahirap po kasi sa katulad ko na everyday na may pain po ako lagi. So parang uh, tinatamad na po ako sa lahat. Pero ito, uh, yun, tiwala pa rin po ako sa taas. At hindi humingi ng tawad kasi minsan talaga is, lalo na katulad ko na lagi akong nakakaramdam ng sobrang pain na halos gusto ko na po gumive up. At um, nawala ng pag-asa. Pero yun, humingi po ako ng tawad kay Lord dahil uh, <clears throat> nawawalan po ako ng lakas. At uh, ayun nga po, ngayon, um, ayun, on the way na po kami sa hospital. So, sasama ko po kayo sa hospital kung anong mga gagawin po sa akin. So, ayan, nandito na kami sa hospital. Uh, blood test muna ako. Ayan na yung aking husband. Ayan. Sampling unit. So, ayan. Blood test ko. After blood test, x-ray naman siya.
So, so ang liit pala ng boses ko kanina. Bali, uh, apat na tube yung kinuha sa aking uh, dugo. Tapos mamaya babasahin yun ng aking oncologist. Imi-meet namin siya mamaya after ng aking uh, x-ray. Ayan. So, dito kami sa x-ray. So, after ng blood test ko, magpapa-x-ray na ako. And nagdamit pala ako kasi yung bra ko is meron siyang um, parang bakal. So, bawal yun. Ayan. X-ray dito sa Korea. So, saglit lang yung <clears throat> x-ray ko. Chinek lang yung dibdib ko tsaka yung tagiliran. Ngayon naman ay pupunta kami na sa aking oncologist para ayun, ah, uh, basahin yung aking x-ray, blood test. Tsaka sabihin ko na rin yung mga sumasakit sa akin. Ayan. Dito kami sa medical oncology. Marami rin tao ngayon. Huwebes. Marami rin nagpapa-check up. So, <coughs> so, ayan, waiting kami ng husband ko. Ang husband ko naglalaro. Ayan, sa kanyang cellphone. So, marami ngayon nagpapa-check up. Waiting, waiting na lang ako tawagin yung pangalan ko para i-meet ko ang aking oncologist. Ayan, so nakaupo muna kami dito. Binigyan muna pala ako ng pain reliever para after nito is chemotherapy ko. Kasi kumikirot yung sa likod ko. So, binigyan muna ako ng pain reliever.
Saglit lang siya kasi maliit lang siya. Ayan. So, ayan, kakain muna kami ng aking hubby. Dahil uh, marami pang pasyente, marami nagpapakemo. So, dito lang kami kakain sa hospital. Sa ground floor. Ayan, food dolly. Ikaw. Ang ano lang dito is mahal lang talaga sa hospital pag kumain. Ayan. So, ang pinili ko is uh, sundubu. Marami rin nagla-lunch na. So, ito ang aming lunch. Sundubu. At, ayan, bibimbap. So, kakain muna kami. So, ayan, nandito kami sa sa loob pa rin to ng hospital. Ayan, G S twenty-five. Parang seven eleven sa Pinas. Uh, after namin mag-lunch, kumikirot na naman yung tagiliran ko. Uh, kahit binigyan na ako ng uh, pain reliever. Uh, nararamdaman ko pa rin yung kirot doon sa uh, tagiliran ko. Uh, tiis na lang sa kirot. Pero sabi ko sa husband ko, kung pwede pa ako uh, uminom ng pain reliever kasi meron akong dala na tableta. So, mamaya pag hindi ko na talaga kaya, iinom ako. So, lunch break pa lang ngayon. Mga doctors tsaka mga nurse, nagbe-break din sila.
그냥
Ayan. So kami waiting muna kami dito bago tawagin yung name namin. So mag drinks muna kami ng coffee. At ayan, coconut water. Ayan. So ayan, linagay na yung pang chemotherapy ko. Yan yung kulay yellow. So saglit lang yan, ten minutes lang. Ayan mga ka-fighter, at uh, saglit lang naman yung chemotherapy ko. Um, ten minutes lang siya. Kasi um, yun yung isa sa ke- isang uh, chemo treatment na medyo mahal. Uh, kung nasa peso is almost forty thousand siya per session. Kaya saglit lang siya and wala siyang masyadong side effect. Tulad ng paglagas ng buhok. Uh, ayun, uh, ngayon dito kami sa dito kami ngayon sa uh, kung sa atin is drugstore. Bibili ng gamot yung aking uh, husband. Ang maganda dito, mga ka-fighter, super galing talaga dito sa Korea kasi walang bayad yung aking mga gamot. Ayan, ayan yung husband ko. And hindi pala kami tumagal doon sa cashier kasi uh, hindi pa natototal. So next pagbalik namin, doon kami magpe-pay. Doon namin babayaran yung bill namin. Uh, after two weeks pala ay uh, C T scan ko na. Um, ayun, after two weeks, babalik kami ng hospital for my C T scan. Uh, yun, pray lang na, pray lang talaga na lumiit or wag lang lumaki talaga siya. At uh, siguro yung magiging bill ko ay almost ano siya. Kasi last na binayaran ng husband ko is nasa eight hundred thousand or nasa thirty-two thousand pesos. Sa won is eight hundred thousand won. So marami silang zero kasi dito sa Korea. Pero pag sa peso is eighty-two thousand. Ah, thirty-two thousand pesos din inabot ng bill ko nakaraan. Akala ko nga wala. Kasi yung aking uh, bagong chemo is hindi na siya under ng um, hindi na siya under ng health insurance ko.
Kaya ayun, uh, labas talaga yung pera niya. Labas talaga yung pera dapat ng husband ko sa every session ng aking chemotherapy. Tapos nung time na nakita ko yung bill is uh, eight hundred lang. Akala ko nasa one hundred, one million or nasa forty thousand plus ang babayaran namin kasi uh, low blood din ako nakaraan. Sinalinan ako ng isang bag na uh, na dugo. Ngayon naman is pain reliever lang ang ano sa akin. Kasi para dahil nga sa lagi nang kumikirot yung likod ko, may lagi nang kumikirot sa akin, gawa siguro ng mga super lamig na rin ngayon and yung tubo. Linagyan ng tubo yun, may medyo kumikirot kasi doon. So, binigyan muna ako ng aking onco ng uh, pain reliever bago ako mag-start ng chemo. Palabas ng aking husband at dala-dala ng aking gamot. Yan ang mga gamot ko. Pain reliever. <clears throat> Bagong gamot. Mga ka-fighters, so hanggang dito na lang aking video. Ayan, maulan-ulan ngayon. Ayan. So, umulan siya. Ayan, pauwi na kami ngayon. And, ayan, maraming salamat sa mga nanood ng mga videos ko. Uh, God bless sa ating lahat. Bye-bye!